Okay, sa video ito mga bro ay ituturo ko sa inyo kung paano tanggalin yung pinaka-lining ng cover ng mini chainsaw natin para hindi masira tulad nito mga bro yung mini chainsaw nyo. Ayan o, napaso na ito mga bro. Ayan, umiinit kasi yung pinaka brake drum natin kapag ka umaandar yan, tapos nakapakat yung ano. Minsan di maiwasan yun, kahit hindi pinipiga yung kanyang preno ay pumapakat. Nagkikiskisan sila tapos umiinit, yun, naluluto itong cover ng mini chainsaw natin. Ayan, pumapangit kasi mga bro kapag ka napaso na yung cover ng kwan natin. Ayan. So alagaan natin yung mini chainsaw natin mga bro dahil malaki ang naitutulong nito sa atin. Okay, so baklasin natin mga bro yung pinaka cover at tanggalin natin yung pinaka lining. Ituturo ko sa inyo kung paano yung tanggalin. Okay, so tanggalin natin tong mga bro. Gamit lamang itong liyabi buya ng ating mini chainsaw. Okay. Bali, kung ito mga bro, 14 mm. Ayan, ganyan lang. Tanggalin natin yung dalawang tornilyo. Tapos i-release na natin tong pinaka cover ng kuwan natin, mini chainsaw natin. Ayan. Ayan. So ipapakita ko sa inyo mga bro kung ano yung tatanggalin dito. Okay, bali dito mga bro, ang tatanggalin natin dito ay itong pinaka lining na ito. Oh. Ito. Ito yung gumagasgas doon. Yung kung mapapansin nyo itong kuwan natin, yung brake drum natin ay ayan oh. Ayan, makinis. Halatadong kumikiskis siya doon sa may pinaka lining ng kuwan natin, cover ng mini chainsaw natin o pinaka lining ng brake drum natin. Okay, so ibaba natin. So tanggalin na natin ito mga bro. Bali ang tatanggalin lang natin yung mga screw dito. Ayan. Bali tatlo pinaka-screw na tatanggalin natin. Okay, so tanggalin natin.
Gamit yung ating Philip. Ayan, ito. Ayan, pasensya na mga bro dun sa manok ko dyan at laging nagtitilaok. Okay, tanggalin pa natin yung dalawa. Meron pang isa. Ayan. So, manador kasi yung pinakamanok ko dyan mga bro. Ayan, so ipakita natin. Bali, ayan siya oh, ayun. Ayan siya, kumakain. Okay, so ituloy natin to mga bro, yung ginagawa natin. Ayan, so bali ang gagawin natin dito, sisikwatin lang natin to. Ayan. Ayan oh. Ito lang yung tanggalin nyo, tapos itong spring, tanggalin na rin itong spring para mahugot natin ito pinaka coil na ito. Coil spring natin o pinaka lining natin na yan. Okay, so sikwatin natin yung ano natin, spring na ano, matigas. Ayan, so bali natanggalan natin yung spring na matigas. Tanggalin na rin natin ito pinaka ano niya dito oh. Tanggalin din natin ito. Tapos tong pinaka lining natin. Ayan. Ito lang mga bro yung tatanggalin nyo. Ayan. Tapos kung mga bro, medyo masipag yung may-ari dito na ano, maglinis oh. Ayan, kulang sa maintenance. Oh, grabe.
Hindi siya naglilinis ng kanyang ano, chainsaw. Ayan. So halatadong napaso na mga bro, yung pinaka-plastic oh, napaso oh. Oh. Yan yung sinasabi ko sa inyo mga bro na ano, habang bago pa lang yung mini chainsaw nyo ay tanggalin na. Kasi ang purpose lang naman nito, ito yung pinaka preno ng mini chainsaw natin para hindi lang umikot yung kadena. So nakadepende naman mga bro sa minor ng mini chainsaw para hindi umikot yung kadena natin. Okay, so ganyan lang mga bro. Tapos ganun lang. Tapos ibalik na natin. So ito mga bro, i-adjust lang natin ito. Yung pinaka titi-titi niya na ito para sumuot dito sa may kuha natin. Dito sa nakasuot yung sa pinaka titi-titi niya na yun, usabat niya para mahigpitan yung kadenang ganun. Okay, so i-adjust natin. Ayan, tapos testing natin kung nakatapat na dun sa ano. Hatakin lang natin tong kuha natin, guide bar natin. Okay, so itakip na natin. So higpitan lang natin ng bahagya. Mamaya na natin i-fix. Ayan. So bali adjustan natin mga bro yung kadena natin dahil maluwag. Ayan. Okay. So kailangan mga bro ay may pre-play siya. Medyo maluwag pa. Ayun. So maganda na mga bro ang laro niya oh. Maluwag. So higpitan na natin mga bro yung kuha natin. Dalawang tornilyo natin yan.
So ang magiging remedyo na lang nito mga bro, dahil napaso na ito, kakatingin na lang ito ng pakudradong ganun, tatanggalin, lalagyan ng bintana, tapos tatapalan na lang ng pinaka-plastic. Ganyan, tapos lalagyan ng apat na screw. Ayan, ganun. Yung medyo nakalis lang dun sa pinaka brake drum natin. Okay, so yan lang mga bro ang mai-share ko sa inyo para maiwasan natin yung pagka sunog ng ating cover ng ating mini chainsaw. Okay. So maraming salamat ulit sa inyong panonood mga bro. Ganun lang.